Hi, Sweet Bulakenya here with Manong Jack, ang pinakamatagal naming empleyado dito sa Sweet Bulakenya Foods. Nagstay na po siya sa amin for more than twenty years. Kung ilan taon yung aming pangalawa, yun na po katagal sa amin si Manong Jack. Moment of truth, Tita Lisa Manabat Goyena, eto na ang order mo. Actually, ang buena mano natin ng paggawa ng empanada ay si Tita Lisa Manabat Goyena. Ang unang nakapansin nito at uh, gustong mag-order ay si Ersan, ang classmate ko, Ersan Santos. Si Ma'am Ding may ung una nag-place ng order for December nine. Pero si Tita Lisa ang nagbuena mano, nagpapadeliver nito sa birthday ng kanyang kapatid. Yan. Pag na-post to, siguro nakapag-birthday na si Nono, ano? Yan, sinasarap po ako. Gusto ko, ako ang unang-unang gagawa nito para kung itatransfer ko man ang paggawa sa aming mga tauhan, alam ko kung saan may mali o saan mayroon kailangang ayusin. Gusto ko hands-on ako sa ginagawa ko. By the way, ang mga palaman po nito pwedeng i-modify base sa kung ano po ang gusto ninyo. Maraming salamat, Tita Lisa. More orders to come.